Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots, magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Pag-uusapan po natin ngayon, kamakailan lang or kahapon, di ba? Tinanggal ni Sandro Marcos si Zaldy Co <laughs> bilang isang uh, tawag dito, chairman ng Appropriation Committee. At walang nag-object doon at uh, ayun, sinipa, no? O, parang kunwari isinakripisyo si Zaldy Co ang administrasyon ni Bongbong Marcos kahit pa siguro masakit sa mga laman loob ni Martin Romualdez na tanggalin ang kanyang B F F, kapartner niya sa pagsipsip sa kaban ng bayan. So, eh, para ipakita sa mga taga-I N C, uh, na may ano kami, may regalo. O ito siya tiwali, si Zaldy Co, kaya sinipa. <laughs> Ibang ganyan ang nais nilang iparating. So, naghintay tayo kung sino ang ipalit. Ay putang inang yan. Tinanggal yung isang kurakot. Ay! Nag-upo po ulit ng isa pang kurakot. Putang inang yan. So, kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, ayon dito mga lalabs, mga vayot, sa balita ng bilyonaryo dot com, no? Uh, ito, hindi bilyonaryo dot com, Bilyonaryo News Channel. O, pwede niyo puntahan sa mga Facebook uh, page ninyo, i-search ninyo. So, sabi dito, Secretary General, eh, House Secretary General Reginald Velasco confirms Marikina Representative Stella Quimbo will succeed Representative Elizaldy Co as Chair of the Appropriations Committee. Mm. Kaya pala si Stella Quimbo dito, ngiting, uh, <laughs> ayan, no? <laughs> Bilyonaryo News Channel. Ayan. Si Stella Quimbo, ngiting <laughs> may Patek Philippe na naman ito, no? Mga ilan na naman kaya? Hmm.
Uh, ang Patek Philippe nito mabili. Kasi billions, trillions pa ang makukulimbat nito. So ano ang silbi, mga lalabs, mga bayot? Anong kwenta nga tatanggalin si Elizaldy Co dahil tiwali kuno, di umano, or yun, may uh, siguro yung mga kapwa siguro niya mga kongresista ay nasagasaan niya. Uh, tawag dito, eh, inunsya, eh, inunsi din niya siguro, nag-unsihan siguro diyan, kaya nung nag-move ng motion si Sandro Marcos na bakantehin ang pwesto ni Zaldy Co na bilang isang chairman ng Appropriation Commission, uh, Committee, ay wala nang nag-object. <laughs> So ngayon, eh, si Kimbo Rat na naman, itong si teacher, na ang daming, uh, oh Diyos, Ginoo ko. Sunod-sunod naman siguro mag-flex to sa kanyang Facebook. Feeling blessed ni Martin Romualdez. Ng kanyang mga bags na naman dyan, mga artista, hindi na yan siguro artista van. Bulletproof na ito ang sasakyan nito at hindi lang to Cadillac Escalade na kagaya kay Pastor Dila. <laughs> Basta baka matindi pati ito. No, di ba? Eh, anong silbi na iti-take over ni Stella Quimbo si Zaldy Co kung parehas lang din naman silang mga kurakong sa kaban ng bayan? Eh talagang walang uh, matino dito mga lalabs, mga bayts, eh, sa administrasyon ni Bongbong Marcos, no? Eh anong kwenta? Magtanggal ka ng isang kurakong kung ang iupo mo naman din dyan ay kapwa. Hawak din to sa liig ni Martin Romualdez eh. Bata din niya to. Si Stella Quimbo. Mm. So takot talaga si Martin Romualdez na uh, hindi sila makapagnakaw dyan sa kaban ng bayan. Or baka, mga lalabs, mga fights, ito opinion ko lang din naman to. Ito, teorya ko lang to. Baka, kasi party list lang din to, parehas, eh, siguro may kontrata to. Si Zaldy Co at si Martin Romualdez at ito si Stella Quimbo. Uh, ano, ikaw muna ngayon ng mga dalawang taon, tatlong taon. So after nyan, papalitan kita, eh, ipapalit ko na naman itong isa para happy together, happy fam- one happy family sila dyan sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Matutuwa pa sana tayo kung yung tinanggal ni Sandro Marcos dyan, yung kanyang tiyohin na si Martin Romualdez <laughs> bilang speaker, Si Teves nga, eh, sumayaw lang ng budots. Nagkiyod-kiyod nga lang <laughs> doon sa kanyang Facebook channel. Hmm. Anong ginawa? Tinanggal. Oh. Tapos ngayon eh, si Elizaldy Co ang tanggalin tapos dahil corrupt or ano pa, yung health issue, health issue na yan, kunwari na siya ay nag-step down, putang inang yan. Walang naniniwala dyan. Kahit pa sabihin, kahit pa magbigti pa si Elizaldy Co dyan sa monumento ni Rizal at sabihin niyang ako ay nag-resign, walang maniwala, tanga na lang. Bakit? Malinaw sa motion ni Sandro Marcos na inag-motion siya na bakantehin ang uh, ano Appropriation Committee o ni Zaldy Co. So hindi po si Zaldy Co nag-resign kundi kusa siyang sinipa. Usapan na yan. Si kunwari, sipain siya para ipalit si Stella Quimbo. Nananahimik to ng ilang buwan after niya mabuking ng kanyang mga pinaggagawa sa kanyang Facebook na ngayon ay nakalock na, hindi na mabuksan, hindi na makita kung yung kanyang mga mamahaling suot doon na mula sa nakaw sa kaban ng bayan. Wala na eh. Kung ito lang din naman si Stella Quimbo, yung ipalit, abay palit, salitan lang kayo dyan kung paano kayo mangamkam sa kaban ng bayan. Ay, nako. So walang pagbabago. Sa bagoong Pilipinas, ganun pa rin. Panggagago ang ginagawa pa rin ng administrasyon na ito. Uh, kunwari, may bagong pasabog sa unang sesyon. Pag-resume ng uh, Kongreso, eh yun pala ay pagkabukas. Kaninang <laughs> balitaan lang natin. Out ang unang magnanakaw, in ang pangalawang magnanakaw. Putang inang administrasyon na to. Wala talaga. Magnanakaw.